So ngayon mga tol, dahil gabi na, nag-iikot-ikot lang muna ako. Tapos may nakita akong ihawan dito, kaya nagpapaihaw na lang din ako. Habang ako ay nagpapaihaw mga tol, ay pasikreto akong kumukuha ng video. Hindi ko na sinasali yung nag-iihaw dito kasi baka magalit. Hindi kasi tayo nagpaalam. Ganito kasi yung mga vlogger mga tol, hindi kasi pwede na kukuha ka na lang basta-basta ng video. Minsan, ninanakaw na lang natin, pero pag nahuli tayo, galit, napapagalitan tayo. Kaya ngayon ng mga tol, ang nangyayari, kumukuha ako ng video pero yung iniihaw lang na isda, yung kinukunan ko ng video. Ang location pala nito mga tol, nasa gilid siya ng kalsada sa may bandang EI. Naisipan ko na magpaluto na lang mga tol ng ulam kasi iniisip ko na pupunta pa ako doon sa bibili pa ako ng lulutuing ulam, eh gabi na, tapos kapagod naman magluto. Tapos gusto ko rin kasi kumain ng inihaw na isda. Kaso hindi naman ako pwedeng mag-ihaw doon sa tindahan kasi wala namang lugar na pwedeng pag-ihawan, at saka pag nag-iihaw ako sa tindahan ay hindi ako makapag-ihaw ng maayos kasi kapag may bibili, maiiwan ko yung iniihaw ko. Gusto ko kung sanang inihaw mga tol na isda, yung bangus. Kaso wala silang bangus dito na inihaw. Ang presyo nga pala mga tol ng binili kong inihaw na isda na tulingan ay nasa 60 pesos. Pero kompleto na siya. Meron na siyang toyo, suka, mga ganyan. Tapos may sangkap na sili at saka kalamansi. Shoutout nga pala sa mag-iihaw dito sa aming lugar. Maraming salamat mga tol sa panonood ng ating video. Hanggang sa muli.